Idol, oh, kawawa, naipit ko dito, oh. Pero hindi ko naman sinasadya, mga idol. Buhay pa naman siya. Kakawala namin doon sa gubat, mga idol. Ah, nagpapalit ng balat.
Oh.
Ah, ikaw na lang magbitaw doon. Oh. Oh, yan mga idol. Kawawa, sayang. <laughs> Bibitawan doon, mga idol, oh, doon sa gubat na yun, oh. Doon na bibitawan. Kawawa eh. Naipit dito. Diyan sa area na yan, oh, naipit. Dito siguro galing sa may puno na to. Kawawa. Yan lang, mga idol. <laughs> Kailangan natin pakawalan yon, bawal yon katayin. <laughs> Ayun mga idol, oh, dinadala ng kasama ko. Uy. <laughs> Mabubuhay pa yon, mga idol, mahaba ang buhay ng bayawak. Yan lang, mga idol. Magandang tanghali.